One Piece Chapter 1136 full spoiler at ang title nga nito ay The Country That Awaits the Sun. At sa cover page dinala na nga ni Holdem si Yamato, Tama at Speed sa base niya. Pinersa nga raw ni Yamato si Holdem para dalhin sila sa base ng mga ito habang si Tama naman nakasakay kay Speed. At yung bubong araw ng base sinasabing kahugis ng ulo ni Who's Who. At dahil dyan tingin ko maaaring si Who's Who nga ang pasimuno ng mga kaguluhan dyan sa Wano. At maaaring siya nga ang leader ng mga natirang Beast Pirates na nanggugulo. So nagsimula nga ang chapter kung saan nag-i-enjoy nga ang mga Straw Hat sa nangyayaring party. Tuwang-tuwa nga raw si Luffy habang kumakain ng karne ng moose at pinaliwanag nga raw ni Jarul na maraming mga tao ang hindi nakakaakyat dyan sa Sun World. So yung Sun World mga tol yung gitnang bahagi ng Elbaf kung saan nandyan nga ang village nila. At yung mga tao nga raw na dumadating dyan sa Elbaf naiisip na yung underworld na nga talaga ang Elbaf, kaya tumatakas na nga lang daw ang mga ito dahil sa takot. At syempre dahil nga yun sa napakaraming mababangis at napakalalaking mga hayop dyan sa underworld. Makikita nga raw natin na talagang enjoy ang mga Straw Hat sa nangyayaring party. Wala pa nga rin daw dyan si Robin, Chopper at Frankie. Kung maalala natin nagpaiwan si Chopper at Robin sa library habang ang mga giant naman interesado kay Jinbei at Brook dahil sa hindi pa nga raw sila nakakita ng ganyang klaseng lahi. Yun nga lang mga tol, alam nating walang kalahi si Brook. Si Usopp naman nagkwekwento sa mga giant ng patungkol sa mga adventure nila kung saan tinalo nga raw nila si Oars, ang legendary warrior mula sa lahi ng mga giant. Habang si Road naman daw puwersa ni Gerd na mag-apologize sa mga Straw Hat. Pero deep inside ine-enjoy nga raw ni Road ang pagpuwersa sa kanya ni Gerd. Pero sabi nga dyan ni Zoro, kung hindi nga raw siya pinigilan ni Usopp lumipad na nga raw sana ang ulo niyang si Road. Sabi naman ni Road, ang pangarap nga raw ng bawat isang giant ang maging Sun God at mamuno sa mundo. At nang marinig nga yan maraming mga giant ang nagsimulang maglaban dahil sa magkaiba nga yung mga opinion nila. May mga giant nga raw na naniniwala na ang Sun God God of Liberation. Meron namang nagsasabing ang Sun God God of Destruction. At meron namang nagsasabi na yun nga raw ang God of Love. Sabi naman ni Jarul, meron nga raw sa mythology ng Elbaf na tinatawag na Hali o Harley. Yun nga raw nakasulat sa isang ancient language na hindi matranslate ng kung sino man. Kaya ang interruption nga raw mula sa myth na yun maaaring nasira na nga raw ng dalawang beses ang buong mundo. So maaaring yun nga ang sinasabing Ragnarok, yung gustong mangyari ni Loki ang mawasak ang mundo. Maaaring after nun magkakaroon nga ng reset pero may mabubuo nga muling civilization. Parang sa totoong buhay nga lang mga tol kung saan may mga naniniwala na may nag-exist na nga mga ibang civilization dito sa Earth dati pa. Anyway, habang nagpapaliwanag nga raw si Jarul makikita natin ang lumang larawan ng Sun God Nika mula sa Elbaf mythology. Parang pareho nga raw ito sa nakita Ating silhouette ng Sun God Nika nung kay Husu, pero mas detalyado nga raw ngayon ang Sun God Nika. Mahaba nga raw at kulot ang puting buhok ng Sun God Nika at gaya nga kay Luffy eh meron ngang puting usok na nakapalibot sa may leeg at sa katawan nito. Nakasuot nga raw ito ng loincloth, yung parang sa mga sinaunang tao mga tol, at may hawak nga itong sword at shield gaya dun sa silhouette mula kay Who's Who. Dagdag pa nga ni Jarul, whether kung magiging hero daw ito na papanatilihin ang kapayapaan ng mundo o magiging destroyer na talagang magdadala ng kaguluhan, eh isa nga lang daw yung talagang sigurado. At yun nga, eh magpapakita raw ito kung kailan may mangyayaring malaking pagbabago sa mundo. At sabi nga dyan ni Luffy, eh yun daw pala ang Nika at maaring yun daw yung laging sinasabi sa kanya ni Bonnie. So hanggang sa ngayon, eh hindi pa nga rin nare-realize ni Luffy na siya nga ang Sun God Nika. Dagdag pa nga ni Jarul, yung mga taong araw na naniniwala, eh tinitignan ang Sun God Nika ng walang exception. At sinasabi nga ang itsura nga raw nito eh talagang kulay puti at nababalot din ng puting parang usok at talagang lagi raw itong tumatawa. Sabi naman ni Luffy, yun nga raw ang sinasabi ng lahat na pareho nga raw yun sa kanya, pero wala nga raw siyang kaugnayan sa sinasabing God na yon. Dagdag pa nga ni Jarul, yung nangyari nga raw kay King Harald at Loki eh maaaring resulta ng kagustuhan nilang maging Sun God Nika. At tinanong nga dyan ni Luffy ang lahat kung mabuting tao ba si Loki. Biglang-bigla nga raw ang mga giant at inexplain nila na nagdala nga raw ng kaguluhan dati dyan si Loki. Tinawag nga nilang Cursed Prince si Loki at in fact eh nagkaroon na nga raw ng hula kay King Harald bago pa man ipanganak si Loki na papatayin nga raw ito ng sarili niyang anak. At shortly nga raw matapos ipanganak si Loki, eh pinatay nga raw nito ang lucky horse ng royal family. At yun nga rin daw yung parehong taon nung pinatay ni Linlin ang legendary great warrior na si Jorul. Sunod-sunod na nga raw ang mga natural disaster na nangyari sa bansa nila at kahit nga raw yung reyna eh namatay isang taon matapos ipanganak si Loki. Ginawa nga raw nitong palaruan yung underworld at talagang pinapatay nga raw ni Loki at napapaamo yung mga napakababangis na mga halimaw doon dahil daw sa napakatindi niyang lakas. At nung 10 taong gulang pa nga lang daw ito eh pinakawalan niya nga raw sa village ang napakababangis na mga halimaw na yon. Nagsunog nga rin daw ito at winasak ang lahat at yung mga pranks nga raw ni Loki eh talagang nilagay na sa bingit ng kamatayan ang mga buhay ng mga giant ng marami ng beses. At dahil nga raw sa prinsipe ito at sa napakasama niyang ugali, eh imagine na nga lang daw nila ang Elbaf matapos mamatay ni King Harald. At dagdag pa nga ni Jarul, yung espada nga raw sa ulo niya eh mula nung sinubukan niyang pigilan si Loki sa pagpatay nito sa tatay niya. At matapos nga raw nitong mapatay ang tatay niyang si King Harald, eh naglayag nga raw si Loki at naghasik ng kasamaan, pero 6 years ago eh nahuli nga raw ito ni Red Hair Shanks at ibinalik dyan sa Elbaf. At yun, mula nga dyan eh talagang excited nga raw si Luffy nang marinig ang pangalan ni Shanks. So yun mga tol, grabe talagang ginawa ni Loki sa Elbaf. Pero 6 years ago, mas matindi nga si Shanks dahil sa hinuli niya si Loki at ibinalik nga dyan sa Elbaf. Maring nung time na naglayag nga si Loki eh naging emperor ito at matapos nga siyang matalo eh doon na nga naging Emperor si Shanks dahil sa alam natin na nangyari nga rin yun 6 years ago. So habang nagkwekwento nga raw ang mga giant patungkol kay Loki, eh inoobserbahan naman ni Zoro si Luffy dahil sa parang unusual nga raw yung ikinikilos nito. Kaya dahil dyan, eh nag-uusap nga raw ang dalawa privately sa labas ng village. Sabi nga ni Zoro, eh kakaiba nga raw ang kinikilos ni Luffy. Ang pinag-uusapan nga raw eh ang Kingslayer na talagang kinakamuhian ng buong bansa, kaya wag nga raw paniwalaan ni Luffy kung ano man ang sinabi nun. Pero sagot nga ni Luffy, sinabi nga raw sa kanya ni Loki na alam daw nito kung nasaan si Shanks. At alam ba raw ni Zoro kung gaano niya gustong makita si Shanks? Sabi naman ni Zoro, eh tinitake advantage nga lang daw si Luffy. At nagalit naman si Luffy at kung sinasabi ba raw ni Zoro na talagang hindi yun alam ni Loki, at kung ganun eh talagang bubugbugin niya nga raw ito kung talagang nagsisinungaling lamang ito sa kanya. Sabi naman ni Zoro, base raw sa mga sabi-sabi patungkol kay Loki, eh maaaring nagsisinungaling nga raw ito. Pero parang imposible rin dahil sa hindi pa raw niya namimit si Loki. At habang nag-uusap nga raw ang dalawa, eh bigla silang nahuli ni Nami. At sabi nga dyan ni Nami, eh nagtataka nga raw siya kung anong binabalak ng dalawa at saan ba raw makakarating ang mga ito nang wala siya. So tamang-tama mga tol dahil sa alam natin na magaling nga magnakaw si Nami at kailangan nga nila yung susi. Kaya sabi nga dyan ni Zoro, eh makinig nga raw si Luffy, kukunin nga raw nila yung susi, pero sila nga raw ang bahala para makita kung ano ba talaga ang binabalak ni Loki. Pumayag naman at nagpasalamat nga si Luffy, pero bakit nga raw nandyan at kasama nila yan? Ang tinutukoy nga ni Luffy eh walang iba kundi si Road. Bali si Road nga yung magdadala sa kanila sa underworld gamit yung isbar, at sabi nga ni Nami eh ginawa niya nga raw itong servant niya. Sabi naman ni Sus eh siya nga raw ang servant number 1 at si Sanji naman daw ang servant number 2. Sabi naman ni Road habang in love na in love eh talagang ikinagagalak niya nga raw, at since pareho nga raw silang navigator baka naman, pero bigla ngang sinabi ni Nami na wag na nga raw itong lumapit pa sa kanya. At pumayag naman si Road habang in love na in love. Dahil nga dyan eh nagkasundo na silang kunin ang susi sa kastilyo, pero ang totoong intensyon nga ni Nami eh ang makakuha ng mga kayamanan sa kastilyong yon. At mula nga dyan eh cut na rito sa underworld kung saan nandyan na nga at na-meet na ng dalawang Holy Knight si Loki. Maaaring umamin nga yung dalawang giant na na-encounter nila sa nakaraang chapter kung nasaan talaga si Loki, dahil na rin sa talagang matindi nga yung ginawa ng babaeng Holy Knight sa isa sa kanila. At mula nga dyan eh nalaman na natin ang intensyon ng dalawa kung bakit nila hinahanap si Loki. At yun nga eh ang pasalihin nito para maging isang God's Knight o Holy Knights. Syempre tumawa nga si Loki at tumanggi at ayaw niya nga raw maging isang basura. Tinanong niya nga rin kung ang dalawa bang yan eh mga Celestial Dragon, pero hindi nga raw nagsalita ang dalawang Holy Knights. So ang unang alam kasi natin eh talagang mga Celestial Dragon nga rin ang mga Holy Knights. Pero possible nga na hindi lahat eh mga Celestial Dragon dahil na rin sa ginagawa nilang pagre-recruit kay Loki. Maring walang ibang Celestial Dragon na malakas ang pwede nilang ipalit, kaya naghahanap nga sila ng ibang taong malalakas na pwede nilang gawing God's Knight. Pero maring ang isang aring kondisyon nun eh ang maging Celestial Dragon din kung sino man ang Papasalihin nila sa God's Knight. So nagtanong nga ang kamukha ni Shanks sa babaeng kasama niya kung ano bang impormasyon nila patungkol dyan kay Loki. Pero sagot nga ng babae, lahat nga raw ng mga agent na pinapunta nila dyan sa Elbaf eh inatake ng mga uwak at nawala. Kaya wala nga raw silang impormasyon kung ano ba ang kahinaan niyang si Loki. At mula nga dyan mga tol, eh tinanggal na nga raw ng babae ang hood niya at makikita na nga natin ang kanyang full design. Ang pangalan niya nga ay Gunko, ang meaning daw nito sa Japanese ay Army Child at siya nga eh miyembro ng God's Knight. Habang yung kamukha nga ni Shanks mga tol eh hindi pa rin pinapakilala. May suot nga raw na goggle si Gunko na similar kay Koala, naka-blazer nga raw ito at merong mahabang sleeve at nakasuot nga rin ng boots. At kakaiba nga ang kanang mata niya dahil sa puti raw ang loob nito habang ang labas daw eh kulay itim. At baliktad nga yun sa kaliwang mata niya. At meron nga siyang mga bandage sa kanyang kamay at paa. At makikita nga rin daw natin ang kapangyarihan niya kung saan yung long sleeve niya nga eh nagiging bandage. Parang arrow form nga raw ito at nakokontrol niya freely. At sabi nga dyan ni Gunko kay Loki eh talagang hinayaan niya na nga raw magsalita ito at nakita niyang talagang wala itong galang at dahil dyan eh mukhang kailangan niya na nga raw itong burahin. Sabi naman ng kamukha ni Shanks eh wag nga raw magmadali si Gunko at habang nag-uusap nga raw ang dalawa eh bigla na lamang lumabas dyan ang malaking lobo mula sa gubat. Tumawa nga dyan si Loki at sinabi niya sa lobo na kainin daw ang babae. Pero sabi nga dyan ni Gunko eh masyado nga raw itong lumalapit sa kanya. Ginamit niya nga ang benda niya at pinaikot sa leeg ng wolf at binitay nga ni Gunko ang lobo pataas. Habang si Loki nga eh talagang sumisigaw na lamang para sa kaibigan niya. At sabi nga dyan ng kamukha ni Shanks eh kung babaguhin ba raw ni Loki ang isip niya para sa kaibigan niya. Habang si Loki nga eh talagang tumitig lang sa dalawa at ang lobo eh talagang nagpupumiglas. At sabi nga ni Loki eh kung yan ba raw talaga yung gusto nilang maging deal. Kaya kung ganun eh yan ang araw talaga ang kapalaran ng kaibigan niya. Sinabi niyang rest in peace, talagang malulungkot at magagalit daw siya. Pero sa isang warrior nga raw eh hindi nawawala ang pagiging kalmado kahit na merong namatay. At dahil dyan eh lulunukin niya nga raw ang galit na ito para wasakin ang buong mundo. So grabe mga tol ang pangyayari sa chapter na to. Parang malabo nga na sumali sa God's Knight si Loki dahil sa ginawa ng dalawa. Galit na galit si Loki at talagang gustong gusto niya ang wasakin ang mundo. At bilang isang warrior eh kaya niyang tiisin ang kamatayan ng kaibigan niya at idagdag nga ito sa galit at puot niya para wasakin ang mundo. So ayun na nga mga tol ang full spoiler natin ng One Piece chapter 1136. Syempre kung nagustuhan nyo nga, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panunod at mag-iingat kayo palagi. Bagang!